So, maayong gabii, mga idol. Sa oras ron, mga idol, 11 PM, mga idol. Naa ko reaction, mga idol, sa pag-scroll nako sa Facebook, mga idol. Naa man ko'y nabasahan, mga idol, pag scroll nako. Na nakabutang, mga idol, nga basta driver kulang sa ligo yan. Tapos sa ubos, mga idol, na nakabutang nga biyahirong pugi. Puta, ngalan sa akong vlog, mga idol, Biyaherong Pogi Vlog. Nya igo lagi ko ani, mga idol. Murag, bisag driver ko, mga idol, kanunay pud biya ko maligo, mga idol. Tanawa gud akong naong, balag dili ta gwapo, dili hamis, basta kay nakaligo, may alot. Marag para napatay tsura gamay, mga idol ba. Paita pud itong bayhana ay nga. Kinsa may ga edit ato nga basta driver kulang sa ligo yan ya biyahero pogi pa gyud, mga idol. Parang lain na paminawon, mga idol eh. So mao na akong reaction, mga idol ha. Salamat sa mga idol.